Ayan, magandang umaga mga ka-farmers. So update lang po natin ng onion na sira. At dahil umulan po ngayon ay kahapon ng hapon. So ngayong umaga lang sila nag-spray ng sibuyas. So update na rin natin yung sibuyas. So ito na po yung sibuyas. So medyo naulian yung iba. Yung hindi pa grabe yung spaghetti. Ayan o. Ito, umaangat na yung kanyang talbos niya. Kung mapapansin nyo ay bagsak na yung sibuyas. Yan, katulad nito. Nagtalbos na ulit to. Yan, spaghetti. Siguro doon sa in-spray na ano, na TIZCA. So ngayon ang in-spray pala dito ay Orteva Top naman.
Akala ko isusuot mo yung jacket mo.
Ayan guys, tingnan nyo.
Jacket mo kanina.
Malaki na yung laman niya nung tamaan ng spaghetti.
Aba, ewan ko akin saan nilagay. Hindi. Saan mo ba nilagay yan?
Tingnan nyo yun, oh. Ayan. Malaki na yung laman niya nung nagka-spaghetti. Katulad nito, yan. May mga laman siya. Ayan. Pwede pa yan panggamit. Ayan, kita nyo guys. May laman. Ayan, katulad nito. Malaki na yung laman niya. Yung talagang iba yung nalapnos, talagang pudpud, oh. Yung hindi naagapan. <clears throat> Siguro magaling din talaga yung bagong labas ng FMC na TIZCA. Ayan oh. Medyo naulian na yung iba. Nagkatalbos. Umaangat. Ito halos durog oh. Ito kasi ay bumagsak, dumapa. Bago nung umulan. Natuluyan. Ayan, nabubangon ng iba oh. Nagatalbos. Ang dami ng damo. Kailangan ng spray ng pandamo to. Ang daming muta oh. Kapal. Dumami pa ang muta ngayon oh.
Ayan. Yun, maganda yung ano, yung natitigang maganda. Yung laging natutuyo. Yun may parting talagang durog. Maka 150 baga yung printer eh. Ayos na. Buhay na ulit yung muta. Berde na ulit. Dito guys, halos konti lang ang tama sa area na to. Problema, daming muta. <clears throat> Ayun o, daming muta. Hindi makita yung laman. Kung malalaki na. Pag binunot na lang bago makikita. Tingnan naman ang muta oh. Kapal. May laman din siguro, malaki din siguro laman yan. Tingnan nyo, basa pa ang lupa oh. Umulan kasi. Ayan, ito talaga yung grabe ang tama ng spaghetti. Ayan, maliit na ngayon ang laman. Hindi katulad nung nakaraan namin sibuyas. Dati to maganda to. Yung dati. Nung nakaraan. Ganda. Ngayon, pangit. Sabi nga, hindi laging maganda ang sibuyas. Minsan nagkakatama din. So yun lang guys, ating update sa onion.